Hello mga ka-super, kasari. Mic check, mic check, 1, 2, 3. Time check ay 11:05 p.m. So bago tayo mag-close, it's yaw-yawan muna dito sa Rosejam Minimart. At nandito na naman ang Madam CEO magyayaw-yaw. For today's yaw-yaw, ang aking naisip na content, <laughs> yes, content creator yan. <laughs> Meron ako na SF-SF. So baka relate ka, no? Baka wala lang, <laughs> makarelate ka lang kay Madam Este, no? Kasi ngayon talaga, no, parang talagang nakakaloka, no? Kasi ang dami talagang nag-aakala, no? <laughs> Maling akala pala, no? Na ang yaman na daw natin, no? Sino makaka-relate na pag talagang makita nila na every time meron tayong pinapamili, meron dumadating na mga delivery, nakikita nila yung stocks ng ating tindahan, so parang feeling nila, mayaman na tayo, <laughs> di ba? Sana all mayaman, no? Kaya nga ito, ang ating yaw-yaw ay saan na ba tayong estado ng buhay natin? O ikaw, anong estado ka na sa buhay mo? Di ba? Ikaw ba ay andun ka na sa point na mayaman o mahirap? So dalawa lang yung ating pagpipilian, no? <laughs> Mahirap o mayaman, no? So ako, i-share ko sa inyo kung ano yung status ko ngayon. Ano na ba si Madam Este ng bayan? Ang Rosejam Minimart ba ay mayaman <laughs> o mayabang? <laughs> Parang doon ako sa mayabang, no? <laughs> So ito, no? So tayo, pag ano din tayo, no? Kung ano ba yung pagkaiba ng mayaman at saka mahirap. Siyempre tayo, nandun pa rin tayo sa stage ng mahirap, no? Kasi dalawa lang naman, di ba? Mahirap at saka mayaman. Kasi ako naniniwala ako pag mayaman ka na, hindi mo na kailangan magtrabaho pa. Yung pa-relax-relax ka na lang, nag-i-enjoy ka na lang sa kaperahan mo. Ang problema mo na lang kung paano mo gagastusin yung mga pera mo, ganon. So tayo, ako pala, <laughs> so ikaw, comment down below kung sang estado ka na ngayon, mahirap o mayaman. Kasi ako, mahirap pa din. Kasi mahirap, andun tayo sa mahirap na kailangan natin kumayod para kumita ng pera. Mahirap, kaya tayo ay nagtatrabaho. Mahirap, kaya tayo ay nagtitiis. Di ba? Kasi nga mahirap pa rin tayo. But not to the point na naghihirap. So magkaiba yon. Magkaiba yung mahirap sa naghihirap. No? Kasi iba naman yung talaga naghihirap. Kasi pag naghihirap ka talagang, as in talagang hirap na hirap ka talaga sa buhay, no? So tayo, ako, nandun ako sa mahirap. Mahirap pa rin naman, <laughs> no? Nakakaloka kaya Huwag nyo nang isipin si Madam SD mayaman, wala po tayong kayamanan. Ang tanging pinagmamalaki ko lang na kayamanan is yung aking mga lupain, sa aking mga kuko. Ayan lang yung aking mga naipong kayamanan. O, kung pwede nga lang isang la, siguro malaki-laki na. <laughs> No? Diba? Nakakaloka. So, yung mga naghihirap, iba naman kasi yung naghihirap. Yung to the point talaga na halos wala na makain, wala talagang kapasidad mag-provide ng makakain, mga ganun yung talagang namamalimos na, yung mga talagang baon na baon sa utang. So, hindi naman tayo doon sa estado na yon. So, dito lang tayo sa estado na mahirap. Yung tipong mahirap na kailangan kumayod para kumita ng pera, para makakain 3 beses sa isang araw, para makabayad ng mga bills. Di ba? Tama? No? Kasi yung mayayaman, syempre, hindi na sila ganun ka kayod na kayod kasi nga, mayroon na silang enough, di ba? Pag sinabi mong enough na pera, kaya na nilang tustusan yung mga buhay nila kasi mayroon na silang enough money. So, mayaman na rin sila noon. Pero tayo, wala pa tayong enough. Kaya nga, ngayon, habang kumikita tayo, malakas tayo, kumakayod tayo kasi nga mahirap pa din tayo, di ba? Kaya din naniningkamot tayo kahit, para naman kahit papano, lumuwag-luwag naman. Pero not to the point na mayaman kasi iba talaga yung ano ko dun sa mayaman. Kasi ako kasi pag ako yumaman, hindi na ako magaganito yung magpapakapagod na magpapakapuyat. Nandun ako, relax na ako. Nag-e-enjoy na lang ako sa mga kaperahan ko. Ganun na yung mayaman. Pero kung nakikita mo ang isang tao, ang isang kasari na nananingkamot, halos hindi ito makatulog kasi nga nanghihinayang sa benta, kasi naman gusto nga kumita pa, madagdagan pa yung benta, di ba? Nag-o-overtime kahit 11 o 10 na, di ba? Kasi nga, mahirap pa rin tayo, no? Kailangan pa rin natin kumayod para may pambayad tayo sa ating mga bills, pang tustos ng pangangailangan ng ating mga junakis. Kasi wala naman tayong enough money, di ba? Hindi naman tayo pinanganak na mayaman, di ba? So, andun pa rin tayo sa stage na mahirap, but not naghihirap. So, thank you Lord tayo kasi hindi tayo naghihirap. Kasi iba naman kasi yung naghihirap talaga, yung hirap na hirap sa buhay, yung talagang parang pasan na pasan mo na yung mundo. So, dito sa atin, pasalamat din tayo kasi binigyan tayo ng kabuhayan ng Panginoon Diyos para makasurvive tayo dahil nga tayo ay mahirap lang. Pero kung mayaman tayo, edi hayahay na tayo sa buhay natin. Yung tipong ano na tayo, pasyal dito, pasyal doon, siguro may mga pinangmana, do kaya may maraming lupain, maganon yung aking tingin sa mga mayayaman, yung maraming mga na-invest, maraming lupain, mayaman yung mga magulang, tapos ikaw hindi mo na kailangan ganito, yung talagang <laughs> magpapakapuyat, yung magpapakapagod, yung tipong andito ka pa rin kahit magkano lang yung tubo, mga ganon. Pero tayong mahirap, nandito tayo kasi gusto natin makasurvive. Diba? Gusto natin kahit papaano maluwag-luwag naman yung buhay natin. Ganon, di ba? Relate ka ba? O, ikaw ba, mayaman o mahirap? Ay, pag mayaman yan, pwede pa utang. <laughs> Di ba? Kasi sa buhay naman natin, kailangan pa rin talaga natin, kung hindi naman talaga tayo <laughs> pinanganak na mayaman, no? Pero hindi ko talaga inaano sa sarili ko yung sabihin ng iba, ay, ang yaman mo, ang dami-dami mong pera, ang laki ng tindahan mo. Pag malaki bang tindahan, mayaman na. Di ba? Di ba porket payaman, ganon. Pwede ganon, di ba? Pwede sabihin, ngayon, nandun tayo sa stage na mahirap, pero payaman. Dahil nagtatrabaho tayo. Di ba? Nagnenegosyo, di ba? Para saan ba? Ba't ka nagnenegosyo? Eh di kahit papaano, para yumaman balang araw, di ba? Mag-multiply yung ating pinuhunan, lumago, o di ba? In the near future, edi pwede nang payaman. <laughs> Pero hindi pa dun sa mayaman. <laughs> Payaman pa lang, mga ganun lang, no? Pero ngayon, ngayong at the moment, nandun pa rin tayo sa mahirap na kailangan magsumikap para naman may matustos sa ating mga pangangailangan, makasurvive sa araw-araw. Ganon. Hindi pwedeng patamad-tamad kasi pag patamad-tamad, wala tayong ibang maasahan. Hindi lalo tayong maghihirap. O, nandito tayo sa point na mahirap, sinisipagan natin para payaman tayo. Kung hindi natin sisipagan, baka doon tayo pulutin sa naghihirap, di ba? Ayaw naman natin yon. Kaya nga tayo talagang sipag-sipag, tiyaga-tiyaga talaga kasi nga ayaw natin maranasan yung talaga naghihirap, yung tipong nagbibeg ka sa ibang tao, yung makapangutang ka, di ba? Ayaw natin yon. Siguro dahil sinasabi nila sa atin na ang yaman natin kasi nga akala kasi nila yung ganito, instant money. Hindi naman ganun eh, di ba? Bago ka kumita dito ng kung magkano ang benta natin, halimbawa 10,000, syempre kailangan mo gumising na umaga, magtinda, magsipag, hindi tulog-tulog, mga ganun. Kasi nga, mahirap lang tayo. Siguro pag mayaman na tayo, naka, parang kailangan na lang natin mag-ano-ano na lang ng mga julalay, ganun. Oh, asikasuhin mo yan, asikasuhin mo yan. Dahil magre-rest ako, magsha-shopping galore ako, mga ganon, di ba? Nakakaloka yan. <laughs> Kasi, nakakaloka kasi yung mga tao, no? Parang tingin kasi nila pag malaki na yung tindahan, no? Parang ang yaman-yaman mo na. Hindi lang nila alam yung hirap, no? At saka hindi lang nila alam yung struggle natin. Yung tayo mga negosyante, may struggle din tayo kung paano natin pagkakasyahin yung pera natin sa ating tindahan, paano natin ipaparoling, lalong-lalo na kung bread and butter natin, dito tayo humuhugot ng mga pangailangan natin, pambayad ng mga bayarin. Hindi nila alam yung struggle natin. Ang alam lang nila, yung nakikita nila na, ay, si ano, maraming paninda, ay, maraming delivery. Parang isip nila, siguro mayaman nga kasi nga may pambayad. Mga ganun. Pero hindi nila alam yung struggle natin doon, kung paano natin pinapaikot-ikot lang yung puhunan natin na tayo nga kahit ano, nagtitipid tayo kasi alam natin meron tayong mga binabayaran, hindi naman tayo nakakautang sa ating mga supplier, di ba? Kailangan talaga natin magtiis, di ba? Talagang paikutin yung pera, hanggat maaari magtabi pa, mga ganun pa. May pang-imbak pa tayo ng ating mga paninda, ganun. Pero yung thinking ng iba, ang yaman-yaman na natin. No? Di lang nila alam. Pero ang status natin ngayon, ano lang tayo sa mahirap, diba? At saka nakakaluwag-luwag kahit papano. But not to the point na utang ka na ha. Kasi ay nakakaluwag-luwag na, malaki na yung tindahan ni ano, <laughs> ganyan. Pwede bang makautang, di ba? Parang ang hirap, no? Parang ang hirap. Yung pwede lang tayo makapangutang yung small amount, yung mga ganyan, 1,000, pero yung utangan tayo ng mga to the point na 20,000 to 50,000. Parang, ha? Ako nga walang ganon. <laughs> Oo, may pera ang tindahan, pero iikot din, kailangan din natin ipaikot, kailangan din natin i-rolling. Hindi naman pwedeng may pera tayong 20,000, tapos i-ano na ang ipapaikot natin, di ba? Di ba? Kakaloka. So, yun na nga. Hayaan na natin sila. Basta tayo masaya kahit mahirap, di ba? Ang importante, nakakasurvive, nakakain 3 beses sa isang araw at nababayaran ang mga bills. Alam niyo yung happiness na natin ngayon siguro, ako ha, yung mabayaran ko yung mga monthly bills ko at makakain 3 beses sa isang araw, di ba? May midnight snack pa, di ba? Mga ganun. Ngayon na lang yung happiness. At saka siguro, makontento na lang din tayo. Parang wag na lang tayo maghangad pa ng ano-ano pa. Pero kung ibibigay ni Lord, why not, di ba? Arte pa tayo. Basta sisipagan lang natin. Sipag-sipag sa work, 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 work lang. Kasi nga, ako ay naniwala din, nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa, di ba? Ganun. O siya, o bye-bye na. Thank you for watching. Nahit tabla lang. Babush. Mwah.